Ikinasal na si Angelica Panganiban sa kanyang longtime fiancé na si Gregg Homan. Ito ang inanunsyo ng aktres sa kanyang Instagram ngayong unang araw ng bagong taon, January 1, 2024. Base sa kanyang post, ikinasal sila kahapon, huling araw ng taong 2023 o December 31, 2023. Patuloy na mananalig at maniniwala sa pag-ibig. Sa kabila ng lahat, ang pagmamahal pa rin ang kakapitin. Maligayang bagong taon, Mrs. Angelica Panganiban Homan, heart emoji. Sa comment section ay bumuhos naman ang maraming congratulatory messages mula sa celebrities na kaibigan ni Angelica. Sina Angelica at Gregg ay may isang anak na babae, si Amila Sabine Homan. Na-engage ang dalawa noong May 2023. Mag-subscribe sa channel na ito para lagi kang una sa mga tsekahang showbiz na gaya nito. Sa muli, magandang araw at maligayang bagong taon mga kaibigan.